Mga kababayan, ako po si Captain Jerome Jocson Jacuba, Officer dash one four six four six seven A G S Philippine Army. Ngayon po is uh, November thirty, twenty twenty-five at uh, ngayon po ang cut-off ko bilang isang uh, aktibong sundalo. Uh, na-discharge po ako due to my disability. Ako po ay totally blind. Nasabugan po ako ng bomba sa Mindanao during our combat operation against the B I F F. At uh, ako po ay pumasok sa sundalo na buo, kompleto. But uh, ngayon po, lumabas ako na uh, wala nang uh, paningin. Subalit, ang sabi ko po ay hindi nawala ang aking paningin. Ibinigay ko lang po ito sa ating bansa. Isang karangalan po ang mabulag para sa ating bayan. It's an honor to be got wounded for our country. So what kung uh, nawala ang aking paningin? The important is I did something for our country. I believe that uh, I did my part as a soldier, as your soldier. Uh, kahit ano man po nang nangyari sa akin, ay uh, hindi ko po pinagsisisihan. Kahit ako'y bibigyan pa muli ng pagkakataon na makapag uh, uh, serbisyo muli sa bayan, pipiliin ko pa rin ang pagiging isang sundalo. Sapagkat uh, dito ko po nakita na ang pagiging isang sundalo ay uh, hindi lahat binigyan ng pagkakataon na mamatay para sa ating bayan. Ika nga ng ating uh, dating Pangulo. At uh, ngayon po, may isa akong follower na nagbigay sa akin ng isang uh, token at uh, babasahin po ito ng aking anak.
Hello.
Uh, uh, let uh, please read, anak. Please read.
Read or i-describe ko muna.
Uh, ano ang nandyan?
Ito yung logo ng A F P sa gitna.
Okay.
Tapos sa baba yan dito may nakalagay Jerome J. Jacuba, Captain O one four six four six seven. Tapos may open at close parenthesis I N F P A O nine dash one five dash two zero one zero dash one zero dash three zero dash twenty twenty-six.
Infantry. Oh, date yan, date, date. Wow. And then, ah, mayroon pa sa likod.
Sa likod, opo.
Anong nakalagay sa likod?
For your unwavering service and sacrifice to the nation, Rangers lead the way.
Ah, maraming salamat po sa aking uh, mga kababayan. Uh, bumalik po ako sa aking pamilya, at least hindi nakakahon. Uh, hindi ko man sila nakikita, but uh, at least uh, nayayakap ko sila. At uh, uh, sabi ko, anak, ay uh, proud ako na naging uh, isang sundalo kasi ang pagiging sundalo ang naging daan para mabigyan ko kayo ng uh, magandang uh, buhay at uh, mapagpaaral ko kayo. Kaya kahit na wala ako na nakikita ay gagawin ko pa rin ang aking makakaya para mapatapos kayo sa pag-aaral at maabot ninyo din ang inyong mga pangarap balang araw. Kaya, sige na, uuwi na si Papa. I'm coming home. Coming home. Uh, sapat na siguro yung dalawang mata na ibinigay ko sa para sa ating bayan. Kaya, salamat. Salamat sa aking follower na nabigay po nito. Kaya, sa lahat ng mga kababayan ko, lahat ng mga Pilipino na nagpasahod sa akin, maraming maraming salamat po at uh, malaking tulong na kahit lalabas man ako sa serbisyo na <clears throat> ganito, at least uh, may karangalan ang aking uh, pagkabulag. May silbi ang aking pagkabulag. Uh, para po yun sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga tropa na nandyan sa serbisyo. Ingatan niyo po ang inyong serbisyo. Uh, panatilihin ang isang pagiging mabuting sundalo at uh, isang pagiging uh, mabuting ama sa inyong mga anak, sa inyong pamilya, at lalo-lalo na huwag niyong kalimutan ang Panginoon. Pagkat at the end of the day, babalik at babalik tayo sa Kanya. So, with that, maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng aking mga naging uh, classmates, simula sa R O T C, sa uh, C S C, Metalas Class twenty-five dash twenty ten, sa P O T C Class uh, thirty-six dash two thousand twelve, sa O P C Class Lakandiwa Class uh, uh, sixty-three dash two thousand fourteen. Maraming maraming salamat po inyo. Mga classmate ko po sa O C S, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, sa Scout Ranger family, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your Captain Blind. I say, I signing off. Maraming salamat po.